Kaila mo ani nga prutas, guys? Morning Sirguilia, Sirguilas. Sirguilas. Tsada ni nga prutas kay makatabang sa atong digestion. Tapos kanang anti-aging. So mangaon mi kay tigulang naman aron di ta matigulang og samot. Mm. Di ta magurang ani ga. Mm, lami pa gyud kaayo. May pa gyud kuno ni siya ga sa mga bukog-bukog. Itong bones. Kapaligon sa itong bones. Help in digestion. Oh. No? So mga unta ni, guys. Di pa gyud season karon sa Sirguilas pero naa na. Mag-season na ni, barato na ni. Basig tag trenta na lang kilo ani dayon sunod pohon. Karon medyo mahal-mahal pa. Sige lang. Okay ras gyud. Nanoy anti-aging properties, so di ta dali mag-gorse. Basta gorse na taga di gyapon ta madali ka gorse sa tanaw. Diba? Pampugong edad ni nga prutas. <laughs> Kaon mo ka kapeman. Pugong ng edad ba? <laughs> Para po sa bukog di ngayon na ron di ta mga bako ani. <laughs> Usapon lang gyud ayo kay.